Ayan mga idol. Lilinis naman ako nito ang bakuran ko dito. Masyado nang madumi. Mga pwede na ano, sukal. Ito po. Lilinis ko.
Don't need no approval, girl, you right. Let's make out right by my
Dami ng ano, basura. Dami ng basura.
Watch me do it, close your eyelids. Inside, inside,
Puro basura na.
It's cool, I guess you
Ayan. Yan, malinis na mga idol. Malinis na. Ito na lang.
Hey, baby. I know I keep asking this, but I guess I just really want to know at this point. You know, we've been intimate for a while, been crushing on each other for years. I guess I just really like to know if you feel the same way about me as I feel about you. You know, are your feelings for me inside of your heart? Let me know. Bye.
Para malinis. Ayan. Uy! Natamaan na. <laughs> Natamaan na yung video ko. Nabual. Nabual yung cellphone. <laughs> Ito po mga idol, yung nilinis ko. Ayan. Ayan, nilinis ko yan. Dito sa may gilid ng aking CR. Para maganda-ganda. Malinis na. Yan po. Oh. Tapos may tanim akong sili. Ayan, sili. Aking nga nilagyan ng lupa para hindi mabual. Ayan po. San Fernando. Ayan, may San Fernando rin akong tanim. Ayan. Oh. Tapos ay yung talbos kamote. Ay ano na, natutuyo. Gawa ng init. Tapos ito, tanim ko mahogany. May mahogany po ito mga idol, oh, mahogany. Ayan. Malaki-laki na. Mahogany. May tanim ako ampalaya, hindi pa naman na ano. Hindi pa nasibol ang ampalaya. Ayan, tanim ko San Fernando yan. Yan oh. San Fernando yan. Dito lang po yan sa ano, likod ng bahay mga idol. Ayan, tapos may tanim akong papaya. Ito mga idol, tinanim ko yung papaya. Ayan, oh, papaya. Nilagyan ko ng lupa sa puno. Nilagyan ko ng lupa sa puno mga idol. Yan oh. Ganda ng San Fernando. Dito lang po sa gilid ng bahay ko yan. Yan oh. Tapos may tanim akong nyug. Maliit. Maliit pa. Puyot pa. Yung niyog. Puyot pa. Ito San Fernando. Ayos oh. Ganda naman. Nilinisan ko nga dito oh. At masyadong masukal na. Ay, parting pa niya CR ay. Yan. Ito ang pinakang likod ng bahay namin. Ayan po ang likod mga idol. Oh. Ayan. Maraming salamat po mga idol. Thank you po.